Munti. Ano ang ibig sabihin ng munti? Bagaman di ako dalubhasa sa mga salita at medyo malayo ang hugot sa pinagmulan, maaaring hawig ito sa salitang Latin na montem na ang kahulugay bundok, kaya pala munting. At sa Tagalog naman ay maliit, karampot o katiting. Ang Diyos na may ganap na lakas at kapangyarihan, parang bundok kung kaya siya'y tinawag din sa matandang tipan na El Shaddai, Diyos na makapangyarihan, ng bundok na di matitinag, ngunit naging munting kasama natin at naglingkod sa atin. Sa Huwebes Santong ito, sariwain natin ang kapakumbabaan ni Hesukristo nung hugasan niya ang paa ng mga apostol. Ito ang kabalintunaan ng salitang montem, bundok, at munti. Bagamat magkaiba, ngunit nagpapakita ng malalim na katotohanan sa ginawa ng ating Panginoon na lumuhod sa ating harapan upang tayo ay iangat at ipakita sa atin ang kanyang kadakilaan, ang kanyang kakayanang maging maliit, maging munti. Ang tunay na kadakilaan natin ay matulad tayo sa ating Panginoon, maglingkod at di paglingkuran. Ipanalangin natin ang mga pari, maaninag ninyo sa amin ang makakristong paglilingkod. Ipanalangin din natin ang mga nagnanais na maglingkod sa larangan ng politika. Iangat nila sa kaayusan at kaunlaran ng ating lipunan. Munti, isang salita dahil sandigan natin ang kanyang salita.